Hello guys, uh, paano mag-fill up ng application for registration para magkaroon ka ng T I N number. Okay, B I R form number nineteen oh four. Okay? So, umpisa na natin guys. Uh, kadalasan naman ito guys, uh, may check yung mga dapat yung pilapan. Hindi naman nila lalagyan ng check yung mga hindi nyo na kailangan pilapan. So, unang-una dyan guys ay yung Philippine number P S N. Ito yung Philippine I D. Kung wala naman, huwag nyo na lagyan. Ito yun, oh. Kasi nakalagay naman dito sa taas niya is if applicable. Okay, itong taxpayer identification number ay huwag nyo nalagyan yan kasi hindi nyo pa naman alam kung anong T I N number nyo eh. Sa number three, lalagyan nyo yan. Uh, yung mauna yung buwan, araw, saka yung taon. Ito yung date ha. Sample lang yan, huwag nyo gagayahin. At ang pagpila pala dito guys ha, bawat pat lang, isa-isang letra ang lalagay ninyo, hindi yung dugtong-dugtong susulat ninyo yung mga kailangan lagay dyan. Okay? Number five tayo, taxpayer type. Dito kayo sa may Filipino citizen, A O ninety-eight. Okay? Sa ano naman tayo? Sa number eight na tayo agad. Dimagiba. Okay. Kasi if individual last name, taxpayer name, if individual last name, yung middle name mo. Dimagiba, first name Tanggol, middle name Dalisay. Itong suffix guys, ito to. Kapag yung pangalan mo ay mayroong junior or senior, yan ang ilalagay mo dyan. Okay? Yung nickname, ito yung palayaw. Halimbawa, palayaw mo, Cardo o Dudong. Ilagay mo dyan. Kung wala naman, di mo muna lagyan. Kung ang pinakatawag sa'yo ay Tanggol, di Tanggol lagay mo. Ganun lang yon. Okay, dito na tayo agad sa may local registered address. Marami nagkakamali dito at nagkanda leche-leche ang pagsulat. Nagkakamali. Nagiging pangit yung pinipilapan. So, ganito lang yan. Kung ang tinitirahan mo ay mayroong nakalagay na unit, yung bahay mo, unit, room, or floor na number, ilalagay mo. Okay? Iba ang unit, room, floor, at building number ha. Iba-iba yan. Para yan sa building nakatira o mga tower. Okay? Mga, uh, ito. Yan, mga yun. Condo. Okay. Itong building name or tower, kapag sa building ka nakatira o tower, matataas, mga condo, yan. Kung hindi kayo nakatira sa mga ganyan, huwag niyo pipilapan yan. Okay, bakante nyo lang. Ito namang Lot, block, space, house number. Okay, ito. Uh, halimbawa, yung number ng bahay ninyo ay number nine, lot nine. O kaya number nine lang. O kaya may lot, may block. Ilagay nyo kung ano dyan. Okay? Maglalagay kayo ng space, halimbawa, lot nine. Okay, may space sa gitna, siyempre. Bago yung ilagay yung zero nine. Itong street name. Street name, ha. Hindi sa taas kayo magpipila pa. Sa baba ng street name. Okay. Ito tayo, ha. Uh, Sampaguita. Yung street ninyo. O, di lagay mo, Sampaguita. Ayan, ganyan. Ganyan ang format ang paglalagay, guys. Itong subdivision or village or zone. Kung hindi ka nakatira sa village, huwag mo ilalagay. Kung hindi ka nakatira sa subdivision, huwag mo ilalagay. Hindi ka naman nakatira doon. Eh, kandalito-lito lang yung ano niyan. Sa barangay, alam ba, barangay nyo is Matinik. Barangay Matinik. O, di lagay mo Matinik. Itong town o district, itong bayan ninyo, Quiapo, lagay mo Quiapo. Itong munisipalidad, uh, halimbawa Maynila, o di Maynila lagay mo. Municipality of Manila yan eh, nakalagay Maynila. Okay? Tapos zip code. Uh, search mo sa Google yung zip code ninyo para malaman mo. Type mo yung Quiapo, Maynila. O, lalabas na yung ten oh one. Okay? Probinsya. Okay? Kung nasa Maynila ka, huwag mo lalagyan ng province kasi hindi naman province itong Maynila eh. N C R to eh. Huwag lalagyan, bakantiin mo. Para lang to sa probinsya, ha? Malinaw tayo dyan. So, dito na tayo sa date of birth organization agad. Okay. Uh, mauna yung buwan, yung petsa, at saka yung taon. Okay? Uh, contact number, uh, cellphone number mo. Kung wala, telephone number. Okay, yun lang ang pipirmahan mo dyan, ha? Tapos, mother's maiden name. Eh, dito marami nagkakagulo rito, hindi alam. Okay, papaliwanag ko sa inyo yan, guys. Uh, Marites Canto Dalisay. Ang Marites, pangalan ng nanay mo. Yung Canto, yung apelyido ng nanay niya. Oo, yung lola mo. Apelyido ng lola mo yan, yung Canto. Yung Dalisay, yan yung apelyido ng tatay niya. Ito yung pangalan ng nanay mo nung siya ay dalaga pa. Hindi pa inaasawa ng tatay mo, ha? Okay, malinaw tayo dyan. Itong father's name naman, uh, yung si Rigor, yung Cruz naman, yung middle name ng nanay niya. Okay, Dimagiba, pangalan ng tatay niya. Okay, malinaw ha? Malinaw tayo dyan. Kung hindi nyo intindihan, ulitin nyo lang. Gender, lalaki, pag male. Pag babae, female. Okay? Email address.
Uh, kung wala kang email address, uh, mas maganda, huwag mo nang lagyan. Kung wala kang email address, huwag ka nang mag-invento-invento. Pero kung meron, marunong kang gumawa, gumawa ka na, lagyan mo na. Okay? Tapos, uh, purpose of T I N application, yung dealing with bank, kung mayroon kang transaction sa bangko. Yung dealing with government, kung mayroon kang transaction sa gobyerno. So, pili ka lang dyan sa dalawa. Itong C kasi, pang ano lang yan guys, yung tax treaty relief, madalas ito sa foreigner. foreigner. Okay? Uh, yun lang. Ito, hindi mo na kailangan pilapan to sa ano na yan. Iba lang yan. Withholding agent, accredited tax agent yan. Okay, dito na tayo agad sa taxpayer authorized representative. Uh, pangalan mo. Tapos yung kumpleto ha. Tapos yung pirma mo sa ibabaw. Yan o. Uh, may pirma sa ibabaw yan. Signature over printed name nakalagay. Okay? Ito yung title, position of signatory. Lagay mo owner. So, yun lang. Madali lang siya guys sa pilapan. Uh, pag sa pag-fill up ng mga ganito, huwag kayong matakot. Uh, kinakabahan kayo, baka hindi nyo alam yung pipilapan ninyo. Ang tanong lang naman dito sa mga personal. Ang pinaka-importante dito, alam nyo yung birthday ninyo, kailan kayo pinanganak, yung address ninyo, pangalan ng nanay mo, tatay mo, nung dalaga pa siya, middle name ng nanay mo, middle name ng tatay mo. Yan ang mga tandaan ninyo lagi. Okay? Yung zip code, may cellphone naman tayo. Pwede nyong search sa Google. Uh, Gmail, uh, siguro naman, dahil puro may cellphone na tayo, alam niyo kung may Gmail kayo, wala. Gumawa kayo kung ano, kung hindi kayo marunong talaga, bakante nyo na lang. Wala eh. Ganun talaga. So, yun lang. Okay? Huwag na kayo magpapalakad sa ano, yung mga, ano dito, T I N I D assistance, mga ganon. Kasi pag nabudol kayo, P E yung binigay sa inyo, at naglakad kayo ng ano sa bangko para sa government agencies at nalaman nilang peke yung I D ninyo, baka makasuhan pa kayo. Ha? Kasi fake yung I D ninyo. Hindi nyo pwede palusot na pinalakad ko yan. May kasalanan mo yan, ba't mo pinalakad? Di ba? Kung wala kayong time, baka tinatamad kayo, ay bigyan nyo ng panahon. Okay? So, yun lang guys. Uh, thank you.